Salamat sa iyo.
Maring Lydia, thank you so much. Ako alam niyo mga ka-idol, ah, si Maring Lydia Vargas Puli ay napaka-supportive na mula nung ah, nakilala din namin ito si Maring Lydia sa ah, social media mga ka-idol, ah, until now ah, napaka-supportive na.
Yes. Mm.
Marami naman sila dito lahat, no. Ah, marami naman sila, no. Ah, nandyan sila ni Ma'am ah, Eleanor, si Ma'am Shirley, nandyan sila.
Eleanor Pagalani.
Basta sa lahat mga hindi ko nabanggit, marami sila, no. Ah, sila ay napaka-supportive sa amin ta, ni Kuya E G T V, no. Thank you so much talaga sa inyo, no. Ah, kaso ah, nagagalit ako lagi kay Maring Lydia. Oo. Alam mo kung bakit?
Bakit na naman? Ano man problema?
Nagagalit ako lagi sa kanya.
Bakit?
Kasi bak- lagi tayo nalalasing eh.
Eh, sa lagay mo na yon, gabi tayo pa rin.
<laughs>
<laughs>
Oo. Ah, ah.
Kapit lagay R H na yun.
<laughs> Oo.
<laughs> Ay, salamat po ha.
Um, kaya alam niyo mga ka-idol, yung asawa namin nagagalit kasi ah, lagi kaming nilalasing ni Maring Lydia.
Uh,
Si Maring Lydia naman tuwang-tuwa kapag nilalasing niya kami.
oo.
<laughs>
Sabi kasi ni Lydia, tagay pa more para, mag, para magsabi na. <laughs>
Ayun,
Ah, nakakarami kaya tayo ng sinasabi paglasing.
na
<laughs>
aaminin, aaminin yung hindi inaamin.
Oh, di ba?
<laughs> No? Oo.
Oh, eh, ganun talaga ang life.
Si, si Maring Lydia, oo na.
Mm. Salamat kay Lydia Vargas.